Ano sasabihin?
Hello po.
Subli lang saro. Hiram ako ng isa. Ini. Nasaan?
Ido.
Baka kinuha ng dog. Kinuha kang ido. Ano pa? Si truck pa pati. Oh. Asan? Asan? One! <laughs> One ang mga toys. Tinago ni Tito ay. No, what is... Kinuha? Si sinagbuha? <laughs> Asan? Anong kinuha? Nisan? Si sinagkuha? Si sinagkuha? Hmm. Tito, sabi mo, Tito, kinuha mo ang toys ko. Oh. Asan? Sabi, hello! Sabi, hello po! Dali na, hello po! Oh, nahulog. <laughs> Mayo! Mayo na. Mayo. Suko yan, suko na yan. Suko na yan. Suko na. Mahulog ng toys mo. Suko yan. Suko yan. <laughs> Mine. Subli lang saro. Mine. Subli ako saro. Hiram ako ng isa. Ini gusto ko. Sako. Sako na ni. Sako na. Ini na lang, nakula. Tataw mo sa aki. Tataw mo. Hmm? <laughs> Oh, tao sa aki. Hmm? Kasan ang elephant? Taas mong kilikili. Hmm, baho. Hmm? Baho ang kilikili. Oh, baho.
Sige na, ganyan.
Hmm, amoy. Hmm. Hmm, sisa yan. Oh, sisa yan. Yeah.
Tara, Martin.
<laughs> Nawala si ano po. Ngot. Ito, sisa yan.